Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong
What's up mga kautol? Magandang umaga po. Ako na naman. Ay talagang tayo po'y pahinga muna mga kautol sa linang. At gawa po ng uh, ngayon po ay uh, brigada sa school po. Ay tutulungan ko po muna yung aking asawa na maglinis po sa kanilang classroom. At magbabalaas po tayo ng ano, ng mga sahig at saka maglalaban ng mga kortina. Dahil ano po ay mabibigat po ay kailangan po ay ako na lang po ang maglilinis. Mahirap po yung ganong ano, gawa ng nagdadalang tao nga po. Yan. Magandang umaga po. Kumusta po kayong lahat? Kumain na po ba kayo? Yan, tayo po ibabiyahe ng ilang, ilang minuto hanggang dun.
Thirty.
Hanggang thirty minutes po mula, mula dito sa Kalumpang to Mati. Ayan. Tayo po'y uh, pupunta na po. Mga kautol, nandito na po tayo sa Barangay Mati. Yan, shout out po mga taga Mati. Nandun na po pala sa mga magulang.
Oo nga.
Ang kasama po natin ng mga magulang, nandito na po tayo. Ito po lilinisin ating kanya pong classroom. Yan. Nandun na po yung mga magulang, nandun na po sa unahan po. At uh, maaga po naglilinis ng ating mga kay asawa pong bakuran. Yan. Ating pong masisipag na mga magulang. So mga kautol, umpisahan na po natin ang pag-aayos po dito sa sa classroom po ng aking asawa. Yan. Shout out po. Namiss ko yung pagkaano ko mga kautol, yung uh, nung elementary ako, ganun, ganito, ganito rin po ako nun. Uh, talagang, siya nga, dumadaan nga tayo sa bata, papunta sa matanda. Yan. At tanggalin lang po natin na rin mga bangko at atin po mama, mamapin.
Lalaban din po natin ito mga kautol yung mga ano po ni Jewel. Yung mga kortina. Kasi twenty-nine po ang simula ng kanilang pasukan. At yun pong ano, tatanggalan na po yung mga kalat ni Jewel dito sa kanya pong office.
Marami.
Yung po ba mga ganito, mga papers po.
Ah, luma ng test paper.
Luma po mga test paper. Tatang pipis out na po ito.
Ay, na sa
Yung po mga magulang nandun po sa kabila. Si Jewel naman po din, nandun po sa kabila, nag-report po sa office.
Agiyo.
Eh, si Kuya R J po. Are, ikaw ay ano ng estudyante ng asawa ko. Hmm, yan, si Kuya R J. Kasama rin po sa paglilinis, uh, brigada po. Yan. Nandito po yung mga magulang, andyan po. Sa, ano po yung garden. Yan. Nililinis po. Po, si Tita. Magandang umaga daw po, Tita. Yan, masisipag po nating uh, magulang. Mm, nandito po sa kabila. Otoy, good morning. Ay, hiya. Ayan po. Magandang umaga po, Tita. Yan, yan ang masisipag po nating magulang.
Magandang umaga po.
Hmm, nililinis.
Opo, para po sa ating mga anak po, kailangan malinis po yung paligid ng ating school.
Yan. Hmm, school po. Brigada po.
Brigada, Brigada Eskwela.
Hmm.
Ang naka-duty po ngayon ay three and four, grade three and grade four.
Grade three po. Yan.
Oo.
Ito po, nalawak din po yan. Oh. Barangay Mate po. Hello, Nini. Anong pangalan na eh?
Pangalan mo na. Pangalan mo. What's your name? Chris Dali.
<laughs> Nahihiya po yan.
Nahiya.
Hmm, salamat po. Ah, mga kutol, magkakap na po tayo.
Para po malinis ang ating ni asawa po. Kasunod po na rin mga kautol tayo maglalaba ng uh, maglalaba po tayo ng ating ano, ating pong kortina. Ayan. Pagbabandido po ang tawag dito. Para pagpasok po ng mga estudyante mga kautol ay malinis po. Ngayong darating na twenty-nine. Kalinis po mga kautol, natin naman po ano, pabalik ng mga silya. Uh, magmimerinda po muna. Yan, katapos lang pong maglinis.
Kain po.
Ito po ay lugaw. Hmm, lugaw, kakain po. Kain po tayo. Hap. Kaya mga kautol ay ano, eh, tulungan ko po dahil ay patali lang po. Gawa po ng mabigat po rin kapag uh, si Jimmy lang po ang gagalaw ay. Ilang basa po ang ano? Hmm, twenty-nine simula.
Ha?
twenty-nine.
Mm.
Hmm.
Mga kautol, ate pong namap na ito. Itong paligid po ng floor ng school. Ah, room. Ni Jewel po, yan. Tayo naman po mga kautol ay maglalaba ng kortina po. Yan, nari. Ah, mga kautol, tayo naman po ay maglalaba ng ng ano po, are. Anong tawag din eh? Yung pong ano, kortina po. Ah, manipis naman pala rin. Kayang-kaya sa paglalaban na po natin si Jewel para sa ano po pasukan ay hindi na po ano, hindi na po siya mabalda. Yan ang putik. Ano pa po? Banlaw na po tayo mga kautol. Tapos na po mga kautol yan. Aba, laki na rin oh. Ari po yung tinayo nila kanina. Yan, nilinis na rin po na rin ari. Yung mga silya po. Ah, mga kautol, yan. Yari na po. Linis na po ang lahat. Saka ito, mga blackboard. In-arrange ko na rin po ito. Yan. Okay na po ito. So, okay na. Yan, mga kautol, yari na po. In-arrange ko na rin po ari. Ari mga libro, notebook, mga ano po. Yan, para po malinis na. Saka po ari. Yung pong mga ari, nilagay ko na po sa sako. Lahat ng Xerox po. Ari po din na muna, ari mga ari. Dahil yan po ari, i-arrange na ng maayos. Ah, mga ari.
Yan. Mga gamit, mga supply po ng DepEd. Yan. Inarrange ko na rin po ito. Para wala na pong alikabok. No. Ah, mga kautol, maraming salamat po sa pagsama. Ah, hanggang dito lang po. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.